Paparami ka talaga ng kain. Simpleng ulam na nakakabusog talaga mga kapromdi. At hindi mamantika. Hello po mga kapromdi! Magandang umaga, magandang araw po sa lahat. Tayo po ngayon ay gagawa o magluluto po ng paksiw na lalagyan po natin ng santol. At mag-iensilada na rin po tayo ng talbos. At pipitas tayo doon ng talbos sa taas sa aking mumunting tanim. Tara, samahan niyo po ako mga kapromdi. Napitas po tayo ng talbos mga kapromdi. Mga talbos natin dito at mag-ensilada tayo. Yan. Doon pa sa kabila meron. Tara na. Dito sa kabila mananalbos dito mga kapromdi. Paano meron tayong makaharvest na gulay. Madalis, mabilis lang naman po tumubo tong talbos. Fresh na fresh oh. May dagta pa. Yung basil ko mga kapromdi na tanim. Tapos meron pa doon. Doon sa kabila, meron pa. Pag humangin dito mga kapromdi, amoy na amoy mo tong dahon niya. Bango talaga. Pa yung mga talbos. At lalagyan na rin natin mga kapromdi ng tanim nating kangkong. I-ensilada natin para meron tayong gulay. Napakasimpleng ulam pero paborito ng lahat. Ensilada. Sila bungkutin niya. Ito yung mga tanim ko mga kapromdi na kangkong. Pitasin na natin. Mga gulay-gulay mga kapromdi. Yan. Ang dami na naman po kasing tubo dahil ang lakas ng ulan. Ang katuwa. Mga kangkong. Pwede natin i-steam natin yan. Tapos lagyan lang ng kamatis. Ulam na yun mga kapromdi. Diba? Sinong relate? Yan na rin yung pinakasalad natin.
Ito po yung ating napitas na na kangkong at may halong talbos ng kamote. Ensilada po natin. Ito po mga kapromdi yung isdang hiwas. O hindi ko alam kung ano pong tawag sa iba nito. Malapad po na parang sapsap. Ito po yung ipapaksiw natin at lalagyan natin ng, aasiman po natin ng santol. Ito po ay yung isda na paborito namin sa bahay mga kapromdi. Kasi malaman, tapos hindi siya matinik. Kaya ang sarap po talaga niyang kainin kasi malasa po talaga yung kanyang laman nito. At masarap din ito pang prito. Ngayon, ipapaksiw natin. Ito yung mga santol natin mga kapromdi. Oh. Ang sarap talaga kasi ng asim nitong santol na to. Bagay na bagay po dito. Ngayon po mga kapromdi, nagbabalat tayo ng santol. Bali pag uh, niluto natin itong santol, hindi na po natin isasama yung buto. Kasi may tendency po na baka pumait po yung ating niluluto. Talagang yung pinakabalat lang po ng santol ang ating isasahog. Kasi ngayon season po talaga ng santol ngayon mga kapromdi. Kaya sinasamantala po natin. Mga kapromdi, lalagay natin yung sibuyas. Madami pong sibuyas. Yan. Kinamay ko na po at naghugas naman po ako ng kamay. Tapos isunod po natin yung maraming luya. Ako po mga kapromdi, ako po mga kapromdi, hindi na po ako naglalagay ng bawang sa paksiw. Hindi po kami close ng bawang mga kapromdi. <laughs> Kaya talagang dinadaan ko po sa maraming sibuyas at luya. Tapos ito yung pangpaasim natin, yung ating santol. Yan. Hmm, masarap ito mamaya mga kapromdi. Lalo na pag kinabukasan yung paksiw. At budburan po natin ng asin. Konting asin. At sunod natin yung paminta. Pwedeng pamintang durog, pwedeng pamintang buo. Yan. Siyempre maglalagay din pa tayo ng patis. Mga kapromdi, patisan pa natin to. Kasi maglalagay pa tayo ng tubig.
Konting tubig kasi masabaw naman yung ating santol. Sasabaw pa po yan mga kapromdi. At takpan na po natin at saka natin ito lulutuin. At ito na po yung update sa ating paksiw. Lagyan natin ng olive oil mga kapromdi. Patak lang po. Kung wala naman pong olive oil, pwede naman yung regular oil lang po. Ayan. So, ito na po. Pakabango po mga kapromdi. Kain tayo mga kapromdi. Ito yung ating ulam, paksiw, isdang hiwas. Paksiw po sa santol at itong ating ensilada. Ensiladang talbos. Sa iba, tawag daw po dito ay sapsap na malapad o di kaya sa amin naman ay bilong-bilong. Bilong-bilong. <laughs> Tara na po mga kapromdi, kain na tayo. Sumarap siya lalo nung nilagyan ko ng olive oil. Simpleng ulam na nakakabusog talaga mga kapromdi. At hindi mamantika. Sarap niya. Paborito namin sa bahay ito. Ang isdang to. Sa ganito sa palengke, sure yun, bibili talaga. Ang sarap. Ito yung ulam na kahit bahaw na kanin, solved na solved. Paparami ka talaga ng kain.
Ito pala yung juice mga kapromdi. Yan po mga kapromdi ang aking video. Maraming salamat sa panonood mga kapromdi. See you next time. Bye-bye po. Thank you for watching.